Hello mga kapogi! Welcome back to my channel! Ngayong araw nga ay nandito tayo sa Sitio Bubusawin, Barangay Apurawan, Aborlan, Palawan. Maaga nga tayong bumiyahe ngayong araw para sa ating blood smearing sa Sitio Maslog. Dumaan din muna tayo dito sa Apurawan proper para daanan si Maylene na kanina pa naghihintay. Ayan mga kapogi, talaga namang hindi biro ang daan papunta sa Sitio Maslog. Talaga namang ikaw ay maaalog, pero ganun pa man, talagang i-enjoy na lang natin ang biyahe dahil sa ganda ng tanawin, sa ganda ng mga basakan at talagang napakayamang lugar, mayaman sa kalikasan at saka sa kagandang likas nito. At nandito na tayo mga kapogi sa Sitio Maslog sa kanilang maliit na purok at talaga namang kanina pa sila naghihintay. Kami ay natagalan dahil nga naman sa sobrang layo din ng aming pinanggalingan. May isang oras din ang biyahe mula sa Sitio Bubusawin hanggang dito sa Purawan. Ngunit ganun pa man, abay tuloy pa rin ang laban. At heto na nga mga kapogi at natapos sa maghapon naming pakikipaglaban. Alam niyo naman ang aming trabaho. Tusok dito, tusok doon para sa kaligtasan ng mamamayan. At dito na nga ng aming T T A T at Active Case Surveillance, kaya naman mga kapogi sa Apurawan proper ang ating punta. At syempre, shout out kay Kapitan Dandan Cortez sa pagpapahiram ng aming service sa araw na ito. Gayon din sa ating barangay Tano doon sa magiging driver namin sa buong maghapon. At syempre mga kapogi, makakasama natin ngayong araw ang ating R D T from Bubusawin, Projita and Mercy. At hayan mga kapogi, nandito na nga tayo sa Ed Hagedorn Covered Court dito sa Apurawan proper at talaga namang dagsa na agad ang tao dahil kanina pa rin sila naghihintay. At dahil ito ay kailangan nila ngayong araw dahil kinabukasan balik na naman sila sa kanilang hanap buhay. At syempre mga kapogi, inuna na nga namin itong si tatay pati yung mga nanay na may dalang mga baby para naman makauwi din agad. At syempre sa sobrang init ng panahon ngayon, mahirap ng ma-high blood.
At dahil nga malapit ang venue sa paaralan, hindi natin palalampasin ang mga estudyante ay may ismiran. Sa dami ng mga estudyante, hindi na natin nakuha ang lahat ng mga ganap. Kaya itong ating mga R D T, aba, namitas na ng gulay sa kapitbahay para naman may mauwing pang-ulam ngayong gabi. Ayan, maraming salamat sa mga nagbigay ng gulay sa ating mga R D T. Talaga naman, kami mapapakamay sa aming hapunan. Ayan mga kapogi, natapos na ang maghapon ng aming trabaho, kaya naman, uwian na. Hello mga kapogi, another day, another productive day. Tayo nga ngayon ay pupunta sa Sitio Daan. At dahil nga tayo ay walang masasakyan na service, tayo ngayon ay nag-hire ng habal-habal papunta ng Sitio Daan mula Bubusawin. Tayo ay maglalakbay sa loob ng isang oras at kalahati sakay itong habal-habal. At heto na nga ang pinaka-exciting part ng aking paglalakbay sa araw na ito. Sa day three ng aking paglalakbay dito sa Sitio Daan. Dahil sa tarik at saka sa mabato at madulas na daan, wala tayong choice kundi ang maglakad pataas. At eh, siyempre ang lolo nyo sobrang hingal. Sobrang hindi kinakaya pero pinipilit para lang makarating sa taas at dahil naghihintay na ang driver natin doon. Ayan mga kapogi, nasa kalahati pa lang tayo pero yung hakbang ko bilang na bilang. Halos hindi ko na maihakbang aking mga paa. Ang hirap palang umakyat ng bundok nang hindi ka handa. Sabayan pa ng mabigat mong bag. Ay nako naman talaga. Sa wakas mga kapogi, at nakikita ko na ang ating habal-habal at si Kuya Driver. Kanina pa ako inaantay at alam niyo ba, sobrang hirap na hirap ang motor tumatagilid at akala ko ay matutumba pa.
Another lakad na naman mga kapoging ko. Kanina ay pataas, ito naman ay matarik na pababa. At itinali nga namin na ibang gamit doon sa motor para ako hindi na mahirapan. Pero talagang halos bumitaw pa rin ang motor. Ayan, nakikita nyo naman kung gaano kataas itong aking uh, lalakbayin pababa. Kitang-kita nyo naman ang mga bato, sobrang lalaki kaya hirap na hirap ang motor. Pakiramdam ko si Kuya Driver ay hirap na hirap na rin at hindi na nagsasabi, parang susuko na. Ayan, tingnan nyo naman, doon na siya sa unahan. Ako'y nandito pa sa taas na ko mga ilang oras na naman kaya ako nitong hihintayin. Sabi ko pa naman ay isang oras at kalahating biyahe, aba ha, abutin nata kami ng hapon. Naku naman talaga mga kapogi mo ba naman ako ng motor at meron na naman tayong mahirap na daan. Talaga namang pagsubok na naman, dapat natin itong malampasan para sa ating naghihintay ng mga kababayan. Nako, warriors, alam nyo na, laban lang, go, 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 kapit lang. Kunting-kunti na lang, matatapos na ang ating laban. Ngayon ay unti-unti ko nang naiintindihan kung bakit ito tinawag na Sitio Daan dahil talaga naman, papunta doon sa kanilang lugar, ika'y mapapalaban. At matapos nga nating lampasan ang mga madudulas at paakyat at pababang daan, ngayon sa ilog na naman tayo ay mapapalaban. At sa wakas ay nabahaba ng ating biyahe, tayo nandito na ngayon sa Sitio Daan. At syempre wala nang patumpik-tumpik pa dahil itong aking kasama talaga namang alerto pagdating sa ganitong trabaho. Siya nga pala si Maylene Gantang, ang ating R D T dito sa Sitio Daan. Siya po ay isang katutubong tagbanwa at may puso sa kusang paggawa. Mga kapogi, kahit ang ating tuhod ay nangangatog pa dahil sa haba ng ating mga nilakad at biniyahe, wala tayong magagawa dahil ito na, unti-unti na nagdadatingan ng ating mga katutubong tagbanwa. Ang kagandahan nga lang dito sa Sitio Daan ay sila na mismo ang pumupunta sa lugar kung saan itinakda ang smearing. So ayun ang mga kapogi, hindi na nga natin nakuha ng ibang mga ganap dahil sa sobrang dami ng tao, kailangan natin magtulong-tulong para tayo mapabilis at makauwi agad. Dahil alam niyo naman dito sa Sitio Bubusawin at dito sa Apurawan, Tuwing hapon, umuulan. At syempre mga kapogi, ano pa bang ini-expect natin kung ano ang nangyari kanina papunta? Yun din ang hirap na ating dadanasin pauwi.
At iyon ang mga kapogi, sana namang makabuluhang paglalakbay ang mga naganap dito sa West Coast of Borderland, Palawan. At ngayon naman tayo ay uuwi na sa mismong bayan dahil uh, didiretso na naman tayo sa next distribution sa Barangay Isaub, uh, Dilat and Tagpit. So maraming salamat mga kapogi sa panonood at sana is patuloy niyo po akong suportahan dahil tayo po ay malapit na mag one thousand subscribers. Kaya naman mga kapogi, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat! Bye!